Mga storya ng tattoo sa kalye.
Naramdaman mo ang dalamhati.
Mga tinta nasa loob ng karayom, pag tinatak na sa balat ay nagkakaroon ng malalim na kahulugan ng imahe nito.
Ayan, Tay, ano yung reaction nyo dun sa video na pinalabas natin sa Tatung Kalye?
Nasisiyahan ako, napakaganda, marami nagsasabi na maganda, marami nagko-comment sa akin. Nasisiyahan ako. Ah, maligaya, maligaya ako na kahit hindi tayo nagkikita. Sagot nga ako, ito mo, namiss na kita. <laughs> Ano na, marami nag-ano sa akin, nagko-comment, artista na raw ako, sikat na raw ako.
Marami rin daw po nagpa-picture sa inyo.
<laughs> Oo, marami. Yung nakaraan lang, meron nagpa-picture sa akin, tsaka yung taga Divisoria.
Alin dyan yung tattoo na hindi mo talaga makakalimutan?
Ah, ito kay Junior Baldo.
Talaga hindi mo
Pinuntahan ko nung nakaraan linggo, ay na, 2 taon na. Mga anak na lang, umiiyak nga sa akin. Naiyak din ako. Hindi Oo, humingi ako ng picture.
Ito, Junior Bailo.
Tsaka si ito, si brother Robin.
Ito talaga, ano?
Oo, yan, talagang mahal na mahal ko yan, mga anak niyan.
Robin talaga, ano, bad boy.
Oo, hindi ko nasa puso ko yan. Ano, lakad na tayo.
Ah, sige, tay, tay.
Ah, ayan.
Sige, tara. Oh, tay. Opo. Dito. Tay. Tay, magandang hapon.
Sabi ko, ayun mo, puta nga, wala na, kupas na yung tattoo mo. <laughs>
Diyan na lang. Tay, ano yung reaction po ninyo dun sa video na pinalabas natin dun sa page?
Okay.
Pinuway.
Okay, natutuwa naman ako.
Napanood nyo po?
Oo, oh, pinanood ko.
Yung mga taong nakakapanood sa inyo, tay.
Dahil pinakita sa akin ng mga kaibigan ko.
Kasi
Kahit saan ako magpunta, oh.
Kasi yan ang nakakaunawa, hindi agad
Yun ang sinasabi sa akin eh.
marami po tayo nagre-request eh.
nag-aantay nila.
Part 2 daw eh, dun sa ano nyo eh. Ano, setup natin.
Oo, walang problema. Basta kayo ang ano.
Pasensya, nagtatakuan picture.
Oo.
Marami talaga, tay.
Oo, dami.
Artista yun, tay.
Sa, nung mahal na araw nga eh.
Talaga, tay.
Sa Intramuros.
Ang dami.
Nagugulat ko dito ko.
Alam mo, totoo lang, sikat kaming tatlo.
Ba't kilala niyo ako? Nakita namin kay Romy sa ano eh.
Oo, tay, doon sa video.
Pangalan mo tayo, di ba?
Anong nararamdaman niyo nun, tay, na medyo ano na kayo?
Hindi, tutuwa naman ako.
Mm.
Kahit na paano, di ba? Siyempre, ginagalang ka naman.
Opo, balik respeto, respeto ulit.
Hindi ka namang inaano.
Ah, balik respeto.
Pero salamat na ano niyo ako.
Kaya ano ba yun?
Kanino?
Coco Martin, artista na tayong tatlo. <laughs>
Kaya niyo pa ba tumalon sa third floor?
Ay, di ba?
Meron tayo
<laughs>
Hindi na natin kaya yan.
tinatawag na double.
Ako.
Sa lahat ng tattoo mo, alin dyan yung tattoo na hindi mo makakalimutan? Yung may magandang story.
Ito.
Eto.
Ano pangalan niya?
Sino yan, tay?
Jody.
Jody Ignacio.
Anong kasaysayan ba niyan, tay, nung magkasama kayo?
Bata pa yung mga kasama ko na. Dahil nga ako napalo-palo. Dahil akala, siyempre, zombie tayo. Akala yata, ano ko, barako ko sa... Sabi ko, hindi, ang bata pinagugulan, tinuturuan kung ano dapat gawin.
Oo,
Hindi na ano yan, ginagawa lang yan.
Okay na.
Kaya tulad na kasi sa nangyari kay Baby Ama. Hindi mangyayari sa
Si Baby Ama, naging ano, naging asawa sa loob.
Kasi nag-abot kami nun, Baby Ama.
Sama ka ba, Tay? Punta namin si Tatay Rudy Tato.
Abutan din ng
Oo, Problema.
Abutan din natin. Angkas ka sa akin, Tay. Sige, sige, sige. Dito na natin. Diretso tayo. Dito tayo.
Eh!
Si Tatay. Tay!
Si ano, Jello, si Jello.
Tay, magandang hapon. Tay, magandang hapon. Magandang hapon po. Ano po tayo naging reaction nyo dun sa video na pinalabas natin sa page sa Tatung Kalye?
Sa akin naman, okay. Walang problema.
Oo.
Dahil nasiyahan ako eh.
Ah, talaga po.
Saka yung kwento na ano, okay.
Yung
Kwento man dito, kwento man.
Talaga po.
Oo.
Maraming sakali tayo gawa natin ng part 2 yung...
Pwede.
<laughs> Pwede. Laban.
Pwede, pwede.
Ah, pwede.
Laban kami diyan, tatlo magkakakosa.
Ah, talaga.
Sa akin naman eh, maligaya maligaya pag nakita ko kayo eh.
Opo, opo. Tay, malapit na anniversary nyo ha.
Oo.
May 1.
Oo.
O Sputnik. Ah, since malapit na po yung anniversary ninyo, pwede ba namin kayong yung maaya, makumbina? Kasi meron kaming Opo, kung po kayo, kung makakasama po kayo.
Yala kung makakapasok.
Kung makakasama.
Mas maganda makakapasok kami para makilala nyo kami talagang gusto.
Opo, opo. Ano po siya, tay? Restaurant po.
Pasok sa loob ng
Restaurant.
Kainan po.
Kala ko City Jail.
Opo, ay,
<laughs>
Si tatay.
Ay, hindi po.
Sasama ka na.
Hindi na tayo papasok.
Gusto, ganun.
Kala ko mapasok tayo City Jail, bibisita.
Kumbaga tayo, kain lang.
Kainan lang yan, tay.
Makulong, kainan.
Hindi, para makita nila na talagang may pangalan tayo.
<laughs>
Hindi ka sa totoo nga, na mga asawa nito, pinuntahan ako nito, di ba?
Mm.
Tawagin mo si Buboy, yung mayores, oh. Kaya asawa nito kakuha ko, oh, bigay, bigay na bulo.
Ano kami mga pangkat basta.
Ganyan, oh, tulungan.
Mga tulungan. Number one lahat. Anniversary, ah, happy anniversary, mga kosa ko mahal, ah.
Oo.
Sa lahat po ng mga tattoo ninyo, alin dyan yung tattoo na hindi nyo makakalimutan?
Itong pangalan ni ano, nung bosyo namin. Patuga, ito.
Ah, Noli Patuga.
Eto,
Noli po salad, yan.
Ah, Noli Patuga.
Oh, yan, ayan, Noli Patuga.
Yan ang Talagang
Ito, Noli Patuga.
Hindi sila obra dyan pag rayo.
ano. Oo.
Nakabangkaw yan. Hindi kaya nila. Ex-army yan. Ang galing. Ang puso niya nung tay, ginawa ng doktor doon, no? Nilagay sa bote.
Pinamigay.
May ano, merong, may Balahibo.
Hindi, saka yung ano, yung mata.
May balahibo.
Yung mata, yung mata niya, Donation, donation.
Yung mata, donation. Pero yung puso niya, nandun sa Muntinlupa, nakalagay sa loob ng bote. May ano, may balahibo.
May buhok.
Oo, may buhok ang puso niya.
Hindi, totoo yun, ano.
Kaya ang tapang yan, si Noli Patuga.
Nga lang hindi nyo inabot na si Sean Peralta Buwang eh.
Ah, yung Peralta, mataba.
Di ba?
Mugot ng ulo, ginawang bowling.
Oo.
Tay, kilala niyo si ano? Anding Kulot?
Anding.
Ah, hindi niya na ano.
Bahala.
Nagpasabog ng granada sa munti. <laughs>
Oo. Yung bahala, nasa Davao ako noon.
Kwento mo, kwento mo. Oh.
Oo, nasa Davao.
Na nagpasabog ng ano yun. Talagang nakasama ko doon sa bahala, sila Puentes.
Yan, mga 90s yun. Oo, sila, yun ang mga may sikat sa bahala.
Kakosa ko sa asunto.
Na Rudy Fuentes,
Puentes, John Midnight,
Rudy Fuentes.
Alonga po.
saka yung Palasig.
At saka si Lenin Maranan.
Oo, yung Maranan.
Lenin Maranan, Malanan.
Palasig.
Ako dito.
Yan ang mga ano sa bahala.
Yo.
Pero kami makakakuwasa na ano, hindi. Nag-iiwasan ba kami ganun? Harapan, di ba? Iwas na. <laughs> Akala mo.
Nagkakatira, nagkakaiwas.
Yung tirahan.
Pero sa pagdating ng marami, ano kami, allied kami.
Nag-iiwasan kami.
Bahala, Spoonie Commando. Tsaka yung umallied sa amin yung Bisaya, yung Happy Go Lucky.
Ako maligay-maligay, nakita ko kayo ulit.
Hirap buhay.
<laughs>
Opo, tay. Ay.
Mga kakosa kong mahal.
Mga kakosa, malapit na anniversary natin.
Happy anniversary.
O, Miyerkules.
Malapit na, May 1st. May 1st.
Dadating na Miyerkules.
Anniversary.
Oo. Nabati namin kayo lahat.
Anniversary natin, mga kakosa. Magsama-sama tayo ulit.
Number one tayo.
Yun ah.
Darating ang panahon o taon. Makukunan din kayo, makukunan kayo kung wala na kami. <laughs>
Mahaba buhay natin. Ano na ako eh,
Okay na yun.
Matamanda mo.
72 na ako eh.
Oh, ano? Di ba 78?
<laughs>
Ako 70.
Okay na yun ah.
Oh, 78 na ako.
Oo.
Ay, 74 na ako.
Tay, ito na lang.
Oh, mga kasama, mga
Sabay-sabay kayo tayo.
Mga kosa.
kakosa, suporta yung tatlo kalye.
Portahan nyo ang Tatong Kalye. Tatong Kalye.
Yun lang pakiusap namin sa inyo, mga kakosa.
Tatong Kalye, mga kosa.
Ayan ah. Tay! Tay, magandang hapon. <laughs> Nakabalik na ako, you know. Tay, formado ko.
Gagawa pa tayo sa istorya.
Oo.
Sa Iwahig naman. Sa Iwahig.
Oo. Tay, ano yung naging reaction nyo?
Nga, naligayahan ako dahil lamang ako sa kanila eh. Oo, kahit na sa NBI, pare.
Ah.
Pinakita ng misis ko.
Hmm.
Oo, pinagmalaki ako ng misis ko, lamang ang... Sabi niya, ito asawa ko. Kita mo sa araw, dumating pa yung kakosa natin hanggang dito, tato.
Okay. Oo.
Oo, sabi namin.
Pahinga ang night sounds.
Oo, okay lang.
Tuloy, pahinga ang night sounds.
Oo.
Kalat, pakihinaan mo nga lang konti. May kausap lang ako. Pakihinaan lang.
Tay, ano yung naging reaction nyo pagkatapos nyong mapanood yung video dun sa Tatong Kalye?
<laughs> Ang ligaya ko, pare.
Talaga?
Oo, ang ligaya ko. Tuwang-tuwa ako, pati misis ko eh.
Talaga ba?
Isipin mo, pinanood pa ng misis ko sa director ng NBI.
<laughs> Talaga po.
Pinagmalaki pa ako. Oo, tuwang-tuwa.
Ah.
Ang dami nagpapapicture sa akin.
Talaga po.
Hanggang sa Recto.
Talaga po.
Oo, sabi sa akin, Drabo!
Ah.
Oo.
Ah, talaga.
Oo. Ay, misis ko, pati sa NBI.
Oy. Oy, anniversary natin, Mayo 1.
Oo.
Oo.
Ay, huwag kayo maingay. Huwag kayo maingay. Huwag niyo hintayin mangatay ulo ko. Sige na.
Marami ba nagpa-picture sa inyo dito?
Oo.
Talaga?
<laughs> Sabi nga ng mga tiga rito, Tadromo, artista ka na.
<laughs> Talaga.
Oh. <laughs> Eh, namin.
Anniversary niyo. Tay, pwede ko ba kayong imbitahin?
Saan?
Kakain tayo.
Oo.
Kakain tayo.
Kami hanggang dito sa Laya, magka ano kami ito.
Ah, talaga po.
Wala, namatay na lang si Tata Romy.
Dito na po.
Yung kakosa ko, si Rom Gutierrez, kung di namatay yun, tuwan-tuwa yun.
Sama po yung...
Tama ka to.
Ito, hindi pwede mawala to, ha.
Oo, sama yan.
Ito, director eh.
Oo.
<laughs> Kasi pare, basta Lunes, ganito oras na sa Bible study ako. Nagba-Bible study ako. Na, nagiging malawak ang pag-iisip ko. Aral ako ng Bible study kila Teddy. Mga 5 buwan.
Patuloy mo na yan para ano na.
Kaso huwag tayong pakikialaman. Kosa.
Oo, hindi. Pinuntahan namin si Romy.
Kainan lang ito. Kain.
Oo.
Pinuntahan namin si Rudy.
Oo. Makita ko ng dalawa no, akapin ako nun.
Sa lahat ng mga tattoo mo dyan, alin dyan yung tattoo na hindi mo makakalimutan?
Pinakamatagal. Ha?
Hindi mo makakalimutan.
Na tattoo. Sa katawan mo ngayon.
Nasa likod.
Romy.
Hindi Romy Gutierrez.
Yun talaga tayo, no?
Oo. Eh, pati ito na natuna to. Si Boy Mali.
Ah, si Boy Mali.
Ito, Boy Mali. Ito mga tumato sa akin. Mga kakosa ko. Sige, sige, Sputnik number 1. Malapit na karawan natin, Mayo 1.
Ah, helper.
Taguyod natin yung Tatung Kalye.
Tatlong kalye.
Kaso huwag niyo kakalimutan saan, kailan tayo mamamatay. Lahat sinasabihan ko sa kanila sila. Napanood niyo sa akin, huwag niyo gayahin. Kaso huwag kami kakantiin.
Oo. Hindi darating sa buhay natin yun.
Basta kinanti kami, kasi hindi naman kami abusado yung tao.
Marami pa ba ditong batang ano, yung nagpapakati ng ulo niyo?
Wala na.
Ah, wala.
Wala na.
Ako basta nagiinuman.
<laughs>
Agurang oh, sige, salamat. Hindi na ako ano.
Saka huwag ka na iinom, matanda na tayo eh.
Para hindi naman ako kami sasabihin mong babastusin kami. Takot lang. Oo, takot lang. Ang laki, pinagbago ko. Nawala yung init ng ulo ko. Nawala yung, basta natignan mo ako, away na kagad tayo. Sinasabi ko, Ama, kayo na po bahala sa kanila. Huwag niyo ako pababayaan.
Basta, favorite verse mo, John 3:16.
Oh.
Gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan.
Oo. Diyos, oo.
Kaya binigay niya ang buktong na anak upang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kung hindi magkaroon ng buhay na walang hanggan.
Oo. Oo. Boy, walang hanggan.
Number 1 is good.
Very good. Number 1.
Hallelujah, di ba?
Hallelujah!
Okay. Masarap ang maraming kaibigan kaysa maraming kaaway, ha?
Yan, siyempre. The best, oo.
Oo, the best.
Oo.
Makita mo.
<laughs> Asawa ko.
Oh, siyempre.
Away nga rito eh. Nag-isan ako ng dagdal bolo na. Mono.
Namatay dito, siya lang ang hindi namatay-matay.
Oh. <laughs> Oh, oh.
Dalawang beses nang na-stroke
Toto mo sa kanya. Toto mo sa kanya.
Oh, oh, misis ko yun.
Toto mo asawa niya.
Eh, hindi mo.
Pare, ayan ang Armina ng
Marami.
Buhay mo na.
kasipagan.
Oo, siyempre, marami.
Noong araw, pare, pinakamaganda noong araw rito yan, pare.
Ilan na ba anak? Ilan na ba anak mo?
6.
Oo,